Boto! Boto, botohan! Pasensya, ang daming boboto sa amin eh.
Alam mo, Jebes, hindi na ako napunta ng school.
Oo.
Kasi di na ako doon.
Diyan, susunod, balang araw ako nang tatakbo ng election ng barangay. Titignan ko, pag tatakbo rin ako. Ayun, ang daming tatakbo sa aming kandidato ng mga SK.
Bilisan natin. May pera ka ba?
Ito,
Magkano ba pera mo?
Nipon 20, nipon ko ito papunta sa bahay ni Daddy.
May magkano lahat yan?
Hindi ko pa nakikita.
Lagyan mo na kasi.
Oo nga.
Huwag mo na i-post yan sa Facebook.
So, my guys, pupunta kami kay Myla Rizal Fernandez. Let's go. Ito si Myla Rose. Myla Rose.
Parang siya yun.
Hindi siya yun.
Siya yun naman.
Yes, wala pa yun. Myla Rose talaga. Grabe ang taas ko.
Tayo ko lang.
Kumusta ang post namin? Ano, may ginagawa?
Hindi siya pinag-aaral. Magandang gabi po.
Ay, si Myla Rose, kita ko. May ginagawa raw.
Hindi na kami.
Tara na. Tara na, tara na. May ginagawa ah. Tara na. Kaya, ayan natin.
Hindi, sumilip yata siya.
Ano? Guys, grabe yung election, guys. Hindi pala talaga dito sa plano. Ay, sabi.
Hindi yata siya pwede lumabas.
Saan tayo dadaan?
Baba na.
Pwede Abangan si Myla Rose. Kasi gabi na eh. Tara na, guys. Ay guys, busy yung isa naming kaibigan, si Myla Rose guys. Na-cancel nila. Ay si John Robert oh, Maria Cruz. Kaso akit na kami papuntang langit eh. Galing kami sa baba ng impyerno eh, tapos dito na kami sa langit eh. Langit eh. Ano?
Exercise natin si Jerby.
Oo nga eh.
Dapat, kaya ka lang pumayat.
Kailan mo na pumayat?
Hindi, di ba sabi niya, lakad exercise 3 days na sabi ng mama ko.
Magda-diet ka?
Hindi. Yung lakad, di ba exercise?
Pwede rin, pampatalino yan eh. Tatalino ka rin niya pag nag-exercise.
Hindi nakikita ko si Ronald dito.
Ay guys, nandito kami sa langit. Tara na, alis na kami dalawa ni Nate.
Magandang gabi po.
Yan si Myla Rose. Myla Rose.
Parang siya yun. Yung mukha niya.
Hindi siya yan.
Ayun yung kamay.
Oo nga. Guys, wala kayong Myla Rose talaga guys.
Maganda ka ng
Grabe ang taas oh.
Mayat. Siya, design ko lang.
Kumusta ang tent namin? Kamusta? May ginagawa?
Bakit ginagawa? Hindi na siya tinag-aaral.
Luluto? Ay, kamusta?
Magandang gabi po.
Ay, si Myla Rose, kita ko. May ginagawa raw.
Sige, uwi na kami.
Tara na. Tara na, tara na. May ginagawa ah. Tara na. Ayan nating
Di, sumilip yata siya.
ano.
Okay, bababa na.
Guys, grabe yung election guys. Ang dilim pala talaga dito sa planet dito guys.
Hindi na kami natin dito pupunta.
Ano sabi?
Hindi yata siya pwede lumabas. Di ka na.
Tara na. Saan tayo dadaan?
Sa pinagbabaan natin.
Hindi pwede ano yun, abangan si Myla Rose.
Oo.
Kasi gabi na eh. Tara na. Let's go. Ito, nasira yung tsinelas ni Jan. Tapos punta kami doon sa bahay ni Chloe. Bili ka na ng tsinelas.
Oo. Mamaya doon.
Ba't, ano ba nangyari?
Tagal na kasi to. Di ba nagagamit to?
Pwede lagyan ng pako. Hanap tayo ng mga patusok ko. Gayon ginagawa namin nung
Ito yung bahay ni Chloe.
Dito yun. Ito yun.
Ito yun, yung bago. Chloe, Clover Chips, Clover.
Hello. Hello, Chloe.
Ay no. Chloe. Clover.
Chloe, may mga crush ka. May mga kasama kita.
Chloe. Si Juliana yun. Juliana.
Di.
Ay, kailangan
Ano naman yun dyan? Ano dyan, Robert?
Santa Ana.
Di ko alam anong sira. Pwede lagyan patusok tong tsinelas mo.
Alam mo, Chloe, pupunta si Ian dito.
Bukas. Ikaw, anong kailangan mo kay Ian?
Pupunta si Ian.
Wala. Basta ko. Di ka na napunta kala Arnie.
Anong Tagalog ng face to face?
Mukha.
Mukha-mukha. Anong Tagalog ng Facebook? Alam mo Tagalog, mukhang aklat.
Hindi na kami, Chloe. Bibili pa ako ng tsinelas.
Ngayon.
<laughs> Ano ba yan dyan?
Tagal na kasi to, Chloe.
Ha?
Lagi ko nagagamit sa bahay.
Grabe na. Pwede mo naman ayusin.
Pinapalitan mo na ng bago.
Papalitan ko na nga.
Gala ka ng gala, may wala ka.
Nasira nga to.
Gala ka ng gala.
Uwi na ako, Chloe.
Kala mo hindi ka talaga kita sa group chat ha. Gala ka ng gala ha.
Wala, pupunta ako sa papa ko.
Di ba kakausap kita kanina?
Kausap ko lang yung kanina.
Oy, pupunta ako sa papa ko kanina.
Eh, biglang dumating to kanina to. O inamo, volume.
Chloe, napunta ka ba ng Santa Ana?
Hindi.
Bakit?
Tanong mo dyan kay Jervis, ba hindi?
Hindi na masyado.
Bawal na kasi doon.
Ano? Mabilis, galing kami doon kay Myla Rus.
Hindi siya pinayagan lumabas.
Bakit?
Maraming ginagawa.
Teka lang, parang kambing ba siya?
Si Maria Luz,
Jervis.
napunta.
Hmm. Si Ian, kayo pa rin ni Ian.
Kumuingay.
Ang daming tarpaulin dito. Ang daming tarpaulin.
Ano, Chloe, pero mo?
Pag walang tarpaulin, pwede na natin isabit natin sarili natin dyan eh.
Oh?
Ay, nakita mo yung kalokohan ko?
Oo, nakita ko sa group chat.
Nakita mo yung ano, yung kandila nilagay ko sa bibig ko?
Masama yung Chloe.
Parang cake yung mukha ko, cake eh.
Ako, Chloe, malapit na ako mag-birthday. Hindi na siya makakapunta sa bahay namin.
Last year nga, ang saya nga eh.
Kasi kapatid ko kasi,
Ang saya namin ng birthday niya, no?
hindi na kasi mama ko mag-birthday ko.
Okay, guys.
Oo, ako din.
Bumaba.
Alam mo, Chloe,
Teka lang. Pork chop ba si Ian? Pork chop.
Chloe, hindi naglalaro si Ian sa labas. Ako daw naglalaro.
Ano na?
Daming mga bully.
6:41 na.
Di ka na.
Ay, ingat. Bye.
Bye. Uwi na rin kami, Chloe.
Bye.
Chill.
<laughs>
<laughs>
Bibili ako mamaya. Doon malapit sa Dayang.
Bato, huwag mo ibabato yung sa kapitbahay yan, ah. Mamaya, pag tinamaan mo sa ulo, tulog.
Gago. Mapabarangay tayo niyan.
Oh, minura ko po Jervis. Oh. Jervis, bawal Jervis.
O ba? Di mamaya, ting, ting. Hello? Hello? <laughs> Charot.
Mapapabarangay ko siya.
Ah, ito. Ito po, nasira po yung tsinelas ni John po sa paglalakad ng mabilis. Yan, pwede na sa'yo yan.
Tingnan ko to, nagka na.
Ano bang size ba yan?
May kapareho pala yung tsinelas mo.
Wala yung sports, yung hinahanap ko. Ito 160. Mura pa to.
Sige, ay na.
Wala nang mga ganito.
Wala na. Ay na. Ay na lang. Ay na lang kunin. Ay na lang.
Tatanong.
Bayaran mo na.
Oh, dito yun. Magkano sa ganito, ate?
Ipakita mo.
Ate, magkano to? Sige.
Huwag mo na ipabalik.
Wala na yung akong pera, Jervis.
Tipid, magtipid ka na lang.
Na, dalian mo.
Naka na, ano, may ano ka, lima, 30, lima ka, 15 ka.
Ito, dali, wala na naman price.
15.
Ito lang.
15. Tago. Ako kumurya kasi.
Oh, kunin. Oh.
15, lima pa. Oh, balik ko na sa'yo to.
Bago yung tsinelas.
Jervis, wala mong ano, yung ID na nang nahuli.
Ba't may naiwan?
Wala.
Nilagay yung ID ni Nyla Riz.
Kaya mo na. Hindi naman.
Tara na, tara na. Tara, mag-church na ako.
Ano oras na ba?
Ano na? 6:50. Eh, una na ako. Pauwi na yung kaibigan ko. Nauna na yung kaibigan ko si John. Tara na, let's go. Dito na ako sa church, guys. Thanks for watching, guys. See you next week, guys. Okay, bye. See you next week. Happy election day.